Sa paglipas ng ikaapat na pong araw ng digmaang Israel at Hamas, natunghayan natin at nasubaybayan ang kaganapan sa lungsod ng Gaza Strip kung saan ang Hamas ay patuloy na lumalaban. Subalit sa bawat araw na magdaan at bawat mababangis na paglunsad ng mga pinag-isipang operasyon sa lupa ay unti-unti nang binibigyan ng linaw ang patutunguhan ng salungatang ito. At nitong huli ay matagumpay na paglusob sa Al-Shifa Hospital kung saan umano nagkakanlong ang pamunuan ng Hamas na dumadaan sa ilalim ng lupa para hindi matukoy. Maraming nakikitang bagay na tiyak mabubulabog ang iyong isipan at makabuo ng isang senaryo kung paanong ang hospital sa Gaza ay ginamit ng mga militante bilang kanlungan. Noong isang araw ay nakubkob din ng I D F ang parliament building ng Hamas at kumalat sa social media ang larawang nagpapatunay ng pagtayo ng bandila ng Israel sa gusali kung saan sumisimbolo ng pamamahala ng Hamas sa Gaza. Bukod pa diyan, ang mga matatalinong hakbang para tuluyan ng mawalan ng saysay ang pamamahala ng Hamas sa Gaza sa loob ng labing-anim na taon at nanganganib na mawala. At ang pagkubkob ng Israel sa pinakamalaking kuta ng Hamas sa baybayin ng Gaza Strip at maagaw ito mula sa mahigpit na pagkahawak ng Shati Batalyon ng Hamas laban sa mababangis na Golani Brigade ng I D F. Ang isang target at tumpak na operasyon ng hukbo ng Israel ay isinagawa laban sa Hamas sa isang tinukoy na lugar sa ospital ng Shifa. Ang I D F ay nagsagawa ng ground operation sa Gaza upang talunin ang Hamas at iligtas ang mga bihag. Ang Israel ay nakikidigma sa Hamas, hindi sa mga sibilyan ng Gaza. Kasama ng mga puwersa ng I D F, ang mga medical team at pangkat ng mga taong kayang magsalita ng lingwahe ng Gazans na sumasailalim sa pagsasanay upang maghanda para sa masalimuot at sensitibong kapaligirang ito na may layunin na walang pinsalang idudulot sa mga sibilyan na ginagamit ng Hamas bilang mga human shield. Sa nakalipas na mga linggo, paulit-ulit na nagbabala ang I D F sa publiko patungkol sa patuloy na paggamit ng militar ng Hamas sa Shifa Hospital at naglalagay sa alanganin ang protektadong katayuan nito sa ilalim ng internasyonal na batas. Nagbigay din ng sapat na oras ang Israel upang ihinto ang labag sa batas na pang-aabuso sa ospital at hinimok din ng I D F ang malawakang paglikas sa ospital at pinapanatili ang regular na pakikipag-usap sa mga kawani ng ospital. Matapos ma-clear ang buong gusali at masigurong ligtas na para sa mga tropang Israeli sa loob ng pinakamalaking ospital sa Gaza, ay natagpuan nila ang lubos na magpapatunay ng walang anumang pag-aalinlangan na sistematikong ginagamit ng Hamas ang mga ospital sa kanilang mga operasyong militar bilang paglabag sa internasyonal na batas. Sa pagpasok pa lamang sa loob ay makikita ang mga security camera na nababalutan ng mga itim na tape para hindi makuhanan ang mga nangyayari sa loob. Sa loob naman ng silid, kung saan ang M R I machine nakalagak. Kung ikutin mo ang likod ng M R I machine ay makikita ang isang grab bag, grab and go sa terminong militar, na maaaring gamit ng Hamas combatant. Nang ilapit ang kamera ay malinaw na military equipment nga at may laman ng A K forty-seven, mga bala, granada at uniforme. At lahat ng iyon ay itinago ng napakamaginhawang lihim sa likod ng M R I machine. Sa kabilang panig naman ay makikita ang isang backpack na may tila napakahalagang gamit sa paniniktik, kabilang ang isang laptop. Sa ibang silid naman sa main part ng clinic, nang buksan ng I D F ang isang closet, ay nakita nila ng may bag na may full military kit para sa isang teroristang Hamas, isang live grenade ammunition, fighting vest na may insignia at boots, at syempre mga uniforme, at hindi mawawala ang standard A K forty-seven sa loob ng ospital. At kung saan saang bawat sulok ng ospital ay pare-pareho ang makikita. Ang Al-Shifa Hospital ay nasa Gaza at ang namamahala sa Gaza ay Hamas. Kung kaya, hindi imposible na ang ibang kawani sa hospital na ito ay mga Hamas din. Nangangahulugan lamang na hindi lahat ng ulat ng kagawaran ng kalusugan sa Gaza ay may katotohanan, sapagkat kailangan nilang protektahan ang interes ng mga Hamas. Yan ay kung mga Hamas din ang mga kawani. Subalit ang mga doktor na tagapagligtas ng buhay ng sibilyan na apektado ng labanan ay tiyak kong ginagawa nila ang lahat para iligtas ang bawat Gazans sa abot ng kanilang makakaya.
Inihayag din ng I D F na nakuha nito ang ilang pangunahing gusali ng pamahalaan ng Hamas sa gitna ng Gaza City, habang ang mga tropa nito ay nakikibahagi sa matinding pakikipaglaban sa mga militanteng Hamas sa lungsod, habang patuloy na pinahihintulutan ang mga humanitarian corridors na payagan ang mga sibilyan na lumikas mula sa katimugang bahagi ng strip. Sinabi ng militar na nakuha ng mga tropa ng seventh Armored Brigade nito at Golani Infantry Brigade ang ilang lugar ng pamahalaan ng Hamas sa mga kapitbahayan ng Gaza City ng Sheikh Legend at Rimal. Kabilang sa mga lokasyong nakuha ng Hamas ay ang parlamento ng Hamas, ang kompleks ng gobyerno at ang punong tanggapan ng pulisya. At hindi lang yan, nakubkob din ng hukbo ng Israel ang bahay ng gobernador sa Gaza na kinaroroonan ng mga tanggapan ng pulisya at militar ng Hamas, na mga opisina ng Intelligence Division ng Hamas at iba pang mga site na ginamit para sa paghahanda sa pag-atake noong Oktubre siyete. Sinabi ng I D F na kinuha din nila ang Engineering Faculty Building ng Gaza University na nagsisilbing institute para sa produksyon at pagpapaunlad ng mga armas. At isa pang Hamas compound na mayroong training base, interrogation room, detention cell at command center. Ang mga larawang ibinahagi sa mga social media platforms ay makikita ang I D F Golani Brigade sa loob ng gusali ng parlamento ng Gaza at punong tanggapan ng pulisya ng militar sa Gaza habang itinayo ang watawat ng Israel. Bago pa ang pagsalakay sa Al-Shifa Hospital, ay nauna nang nakuha ng I D F ang pinakamalaking kampo ng Hamas sa baybayin ng hilaga ng Gaza. Nilusob ng one sixty-second Division ng I D F ang Coastal Al-Shati Refugee Camp. Ito ang kanlungan ng Shantes na tahanan ng tinatayang isang daan at limampung libong katao na tumakas bago ang opensiba ng Israel. Nakipaglaban ang mga tropa sa humigit kumulang dalawang daang terorista ng Hamas sa hindi bababa sa apat na magkahiwalay na sagupaan sa kampo sa loob ng ilang oras noong Martes upang makumpleto ang pagkuha sa lugar. Ang Al-Shati ay nasa kanluran lamang ng Rimal, isang mataas na kapitbahayan sa Gaza, at tahanan umano ng maraming kumander ng Hamas at ilang bloke lamang mula sa Shifa Hospital na sinisingil ng Israel na nagtatago ng isang punong tanggapan ng Hamas. Mayroon pang hindi bababa sa apat na sagupaan sa mga operatiba ng Hamas sa Al-Shati nitong mga nakaraang oras. Ayon sa I D F, halos lahat ng bahay sa kampo ay may na booby trap.
Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay pindutin lamang ang like at mag-subscribe at magkomento na din kung ano sa inyong palagay. Nararapat lamang ba na makuha ng Israel ang kontrol sa Gaza o hahayaan na lamang ito sa Hamas para mahinto ang salungatan? Subalit hindi nakakatiyak kung matitigil na ang gawaing terorismo. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.